Po. Walang ginawa kundi matulog. Ayan. Ano, sabi, gusto mo na bang kumain? Ito. Binabad na Aussie dog food. Oh. Ah, wala pang gana. Ba, mukhang gusto mo yata maligo ah. Oh, nandito. Oh, oh, tuning, tuning, tuning. Oh. May style ito. Aso ito. Ito, dito, dito, dito. Yan, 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 yan. Dito, dito. Ito na. Kain ka na. Oh. Ah.
Summer po.
Ano, ayaw mo pa talaga? Oh, bahala ka. Chuning, chuning, chuning!
Pag ayaw niya kumain, kasi yung pusa doon, gagawin niya, tatawagin niya, bibigay niya kay Chuning, Chuning, gagalit siya, kakain siya, kukunin niya.
Chuning, chuning! Chuning! Chuning, chuning! Chuning, chuning!
Kaya ginagawa namin, Chuning, kakainin niya doon, kakain dati, daga.
Chuning, chuning! Sa'yo na!
Pag sinabi mo Chuning, Chuning, ibig sabihin, ibibigay kay Chuning.
Ubod ng arte ito, dami pagkadrama sa buhay. Kakain lang. Tatawagin mo pa si Chuning ni Inday.
Kasi yung pusa doon, pinakakain ito.
Chuning, chuning!
Eh, narinig siya, Chuning. Kaya pag ayaw niya, kunwari, kay Chuning, sabi ko, ayaw mo? Eh, Chuning, bababa ako sa hagdanan. O, ito na, oh. Pasok mo dyan sa kulungan. <laughs> Yun, kinakain niya. Kaya nakakatawa yan. Kahit doon na, minsan may bisyo siya, aalisin niya pa sa lapag niya kakainin. Eh, yun naman kulungan niya. May sapin siya doon.
Nakikita yung makaramba sa labas, tingin eh.
Oo nga.
<laughs> Gusto niyo man pumunta doon sa premiere.
Oo, kami.
<laughs> Babasa kayo.
Mamaya yung bagets, yung tinapay na yun.
Mabait si Yulan, tingin.
Ano yung slice na yun. Saka,
Ano ba si...
tapos,
Ayan, kumakain na po si Summer. Yan kanyang paboritong dog food, Aussie, na binababad ko po para malambot, para pag kinakain niya.
ako kahit ganyan, di ako nagsawa.
Ayoko, ganyan ako.
Hindi.
Parang batang ano po itong aso na ito eh. Lahat na nakapasisya ang gagawin mo para kumain lang eh. Nandito na, gusto niya nilalapag pa. Ayan o. Kailangan nilalapag mo pa. Oh, ito ba oh, Summer oh. Chuning, chuning, chuning. Oh, sige. Patatayo si Sheila, sasakali ka ni Sheila. Kita mo naman, sabi niya, pag sinakal ko yan. Oh. Yan na, Summer.
Ang tinitingnan mo, Summer. Oy, oy.
Chunang, chunang, chunang. Ano tayo, chunang. Tignan, itaas mo nga kung ayos lang yung dami mo.
Ayos lang yan.
Kaya
Binilang mo naman eh. Iyan naman ang sanay nila eh.
nga, tignan mo kung nakahingi.
Ano ba titignan ko?
Buksan mo lang, ako titingin, pag-iwas mo. Yung takip.
Okay. Ah, ito na oh. Summer.
Ito, nakasakay ako sa tabo. <laughs>
Oo. Chuning, chuning, chuning. Ayaw ni Summer, ikaw na lang kumain. Chuning.
Yung mag-asawa, wala sila sakay.
Sino yan?
Si Pia, tsaka si Edong. Ano, diyan ako eh. Sakay.
Ang dami nag-offer ng sasakyan sa'yo. Ewan ko bakit nandyan mo sila.
Sabi,
Eh sila Lilian natuloy.
nagagalit tayo sa akin.
Di ka rin pala mapupunta kay Ate LB. Di rin pala ano. Hindi.
Nakuya mo na, kaya kasi mo, bagay pauwi na yun. Sasakyan tayo. Kaya tigyan na kasi taga-tundo, taga-dula. Laban na.
Dito na. Ano, ayaw mo talaga. Summer. Tuning, tuning, tuning. Tuning, tuning. Konti na lang, Summer. Tuning, tuning. Uy, niluluto mo.
Yan. Kala ko yung isang nawala, hindi pala. Hindi yung mahal ng buwan.
Matutulog naman. Kagigising lang po niya si Summer. O nakakain lang ng konti. Ayan. Dami pang tira. Tulog na naman. <laughs> Kasi malamig po, eh, umuulan, bumabagyo. No? Kaya pati aso apektado sa lamig ng panahon, no? Ayan, bumabagyo po. Umuulan.
Mag alas 12 na. Alas tanghalian na. Yan, nandito po kami sa Silang Cavite. Medyo malakas ang bagyo. Tokwat baboy. Aming tanghalian ngayon. Tuloy-tuloy po ang buhos ng ulan dito po sa Silang Cavite. Ayan, ano, mag alas 12 ng tanghali. Ayan, nasa labas po ako ngayon dito. Ayan, no. Tingnan nyo po yung kalangitan. Halos para ano, maulan talaga. Ayan, no. Ayan, no, ulan, no.
Ulat panahon dito po sa Silang, Cavite. Ayan. Medyo mataas ang hangin. Mataas ang hangin. Lalabas tayo. Titignan pa natin sa labas. Ayan. Ayan, nasa labas po tayo. Ayan, lumabas po ako dyan sa gate. Diyan ako kanina. Para lang ipakita. Ayan. Medyo malakas. Ayan, oh. Malakas ang bagyo. Bumabayo.
Ayan, malakas. Okay, nakita nyo na po, ano? Medyo, ayan, papasok ulit ako sa gate. Medyo may kalakasan po dito ng kaunti. Ang bagyong Korina o Carina. Sabi nga po sa PAGASA, nakita ko kanina, dalawa yung bagyo. Dalawa. Kumbaga, pinagigitna nila yung Pilipinas. Sa drawing kanina, ayan. Medyo malakas ang hangin. Ayan o, kita niyo yung mga puno. Yung puno ng saging, oh, malakas ang galaw ng hangin, oh. Oh, Summer. Ano? Kainin mo na. Malakas ang hangin. Mahangin po. Ayan oh, yung trapal, oh. Baka mapunit.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus ang nag-uulat dito po sa Barangay Calubcob, Silang Cavite, ng Bagyong Korina. Huwag niyo pong kalimutan ang payong, ang kapote, at ang bota. Higit sa lahat, lagi kayong manalangin. Yan, malakas ang hangin, no? Kita niyo po, mababa yung hangin ngayon, no? Tignan niyo yung mga damo. Yan, no? Nagsasayawan yung mga damo. Medyo mababa ngayon ang hangin. Dito po sa Silang Cavite yan. Kasalukuyan bumubuhos ang ulan na mag-aalas 12 na po ng tanghali. Holiday, buti holiday na lang po, ano? Walang pasok. Kasi kung magkataon, may pasok, kawawa naman yung mga empleyado. Yan, buti na lang holiday, Lunes, Sona. Yan. So hanggang dito na lamang po, ano, ang ating pag-uulat sa Bagyong Korina. Ang lagi kong masasabi sa inyo, lagi kayong manalangin, magdala ng payong, magdala ng kapote, at magbota. Kasi po, leptospirosis, yung ihi ng daga. Ayan. Kaya kakain na po kami. Ito po ang aming tanghalian ngayon na niluto ni Sister Baby. Tokwat baboy. Ayan. Binigay ng Panginoon Diyos sa amin ngayon na aming kakainin.
Ito po yung saging. Panghimagas. Yan. Panghimagas ngayon. Po. Yan. Binili kanina ni Sister Baby sa palengke. Ito naman, chicken. Kay Summer din, mamaya na lang. Pag nagutom siya eh, pakakain ko rin sa kanya yan. Po.